Gandang umaga po. Mula po rito sa Amaka, Barrio Alupay, Bayan ng Sampaloc, lalawigan ng Quezon. Ito po ang larawan ng Amaka sa ngayon. At makikita po ninyo ang isang bising-busy o abalang-abala sa kanyang ginagawa sa isang payak na selebrasyon dito sa Amaka. Ang makikita po ninyo ay ang aking pinsang si Ernesto. Ernesto, tingin-tingin ka. Yan. Kaway-kaway. Yan. Abalang-abala po siya sa inihahanda niyang lulutuing pansit habhab. Hindi po kompleto ang isang pagdiriwang o mahalagang araw ni Strong Basti zero eight kung wala ang tinatawag na pansit habhab. Ernesto, pakita sa mga yung iyong niluluto. Hindi yan yung lulutuin mo. Taas mo. Hindi, yung pansit habhab nang makita ng ating viewers. Yan. Yan po ang inihahanda ni Ernesto na lulutuin na pansit habhab. Yan po. Yan. Abalang-abala po siya sa pagluluto. Salamat, Ernesto, sa pagbisita mo rito o pagdating dito sa Amaka. Yan. Yan. Yung pong aking alaga ng aso na si Choco, bumaba po yung lumilimlim na inahin. At yan ang <laughs> napala ni Choco sa araw nito. Ernesto, sarapan mo ang ating pansit habhab na iyong lulutuin. Sa lahat po na bumati sa aking mahalaga at special na araw, salamat po, salamat po sa inyong pagbati sa aking kaarawan.
Mapagpalang araw po sa lahat. At minsan pa, Ernesto, kaway-kaway. Anong sasabihin mo para sa akin?
Happy birthday!
<laughs> Isa pa.
Happy birthday!
Lakas-lakas mo.
Happy birthday!
Yan. Salamat, Ernesto. Siya po ang aking chef. Salamat, salamat po sa araw nito. Salamat po sa mga bumati sa aking kaarawan. Salamat po.